For the past five days, did you check on me? Did you look for me? I walked in the room, eyes are red, and I don't smoke banga. Did you check on me? Did you check on me? Did you notice me?
So, hello Philippines and hello world! So, welcome back to my YouTube channel again! So, kahapon nga, galing kami sa Batac, Ilocos Norte para sa check-up ni tatay. Pero yun na nga, hindi pa binigay yung gamot sa kanya. So, kasi kailangan ng result na naman ng E C G. So, dahil wala, walang E C G pa sa Batac daw, sa April pa daw. So, eh, as needed na yun mga amazing people. Kaya sabi ng doktor, sa labas na lang daw kami, uh, magpapagawa. So, try namin dito sa Metro kasi private siya, kung saan siya dati na-confine. And doon talaga siya nagpapa-confine mga amazing people since nung naoperahan siya at kapag kailangan niya ng dugo doon sa Metro. Pero yung gamot na pang ano niya, pang chemo niya is sa Batac lang talaga mga amazing people. So basta eh, sabihin ko na lang sa inyo kung bakit uh, ganun na naman. So magre-restart na naman siya kasi nga sabi ng doktor doon sa result ng ng C T scan niya sa chest and sa tiyan. So anyways, yung result ng ng C T scan sa tiyan niya is wala na talaga. Nawala na talaga yung tumor, mga amazing people. Yes, thank God talaga nawala na talaga. Pero nag, na-stuck kasi, kasi naging kampante siya. So yun yung nakakainis din. And basta, pag tumatanda talaga, uh, ano eh, nakakainis. May mga hindi rin ano pwede, ginagawa niya. Meron yung mga bawal, ginagawa niya. Bawal na nga siya magpuyat. Bawal pa yung mga kinakain na hindi na, uh, hindi na, yung kumbaga ano, yung mga matitigas na hindi na niya kayang i-digest sa kanyang uh, tiyan. So, ayun. Example, yung mga liempo, yung mga ganun ba. So, Bawal na sa kanya yun. So, pero gusto niya. So, hindi natin siya ma, ano, mapipilit kung ano man yung, kung, kung ano na yung gusto niya, yun na yun. So, ngayon, naglalaba ako mga amazing people dahil marami ng labahan. And eto na nga, patapos na. So, last na lang yun, yung nilalabhan ko, yung mga itim na lang. And yung mga panty and bra, medyas, panyo, yun na lang yung last na linalabhan, linalabhan ko. And yes, hindi na ako nakapag-vlog ng maaga kanina kasi six A M nagising na ako para makapag-coffee and everything. Para maaga din ako makapaglaba. So ngayon, malapit na mag nine. So kailangan, kailangan matapos na tayo. Kasi nga, pupunta kami sa Metro para magpa-schedule ng E C G. Kasi kailangan makuha na agad-agad yung result para sa next week. Punta kami ng Batac ulit kasi kailangan dala-dala daw yung result bago na, bago kami pumunta ng Batac. So, every Tuesday lang kasi yung on ko doon sa Batac. So, ayun. So, kailangan talaga tiisin lang natin, lalo na sa atin na mga ano, nagbabantay, sa mga pasyente, yung mga, lalo na magulang natin, mga ano. So, kailangan talaga magtiis tayo mga anak. Ganun talaga. So, yes, kahit ganun pa man, always remember life is beautiful, mga amazing people. Kailangan talaga magpakatatag tayong magkapatid. So, see you later and keep on watching mga amazing people. Please mag-subscribe naman kayo, mga amazing people. Please mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Kahit yun na lang yung help nyo sa akin. And prayers na rin, syempre, kahit yun na lang para sa aking tatay. So, ayun. So, <sighs> yes, maglaba na tayo. So, ayan. Hinandwash ko na. Kasi yung mga puti kasi, kailangan handwash. Gusto ko kasi ng handwash, mga amazing people.
Many hours later.
So, isampay, magsampay na tayo mga amazing people. Mahangin. Lalo na kahapon, sobrang hangin. So, ayun. Bilisan na lang natin mga amazing people. Lalagay din lang naman namin sa loob eh. Para hindi siya maanuhan ng buhangin. So, dyan lang kayo mga amazing people.
Morning sun, the day is long. Sunlight dancing and everything's fine. A gentle breeze, the city's
I take a seat, let the moment flow. A cup of coffee, sugar falls in. I stir it slow, let the calm begin. In these quiet hours, I feel at ease, like simple magic in moments like these. I find the magic in the everyday, in the sweetest sips, as time slips away. Little things that bring a smile to me, like the sugar swirling in my coffee. No rush, no race, just the afternoon light and the simple joy. Everything feels right. I find the magic soft and free. In these sweet moments, just being me. The counter fades, a peaceful hum. The world slows down and I just become lost in the rhythm of a quiet day, where every small thing lights the way. A cup of coffee, sugar falls in. I stir it slow, let the calm begin. In these quiet hours, I feel at ease, like simple magic in moments like these. I find the magic in the everyday, in the sweetest sips, as time slips away. Little things that bring a smile to me, like the sugar swirling in my coffee. No rush, no race, just the afternoon light and the simple joy. Everything feels right. I find the magic soft and free. In these sweet moments, just being me. Quiet laugh, the softest breeze, the world's at peace in moments like these. I sip my coffee, feel the warmth inside, letting the day just gently glide. The sun dips low, the shadows play, everything slows down, it's the perfect day. With every breath, the calm sinks in, this is where my joy begins. I find the magic in the everyday, in the sweetest sips, as time slips away. Little things that bring a smile to me, like the sugar swirling in my coffee. No rush, no race, just the afternoon light and the simple joy.
Meanwhile, meanwhile.
At the top of my lungs, I'm giving up. So I lay my head back down. Mm. <laughs> Katatapos lang maligo, mga amazing people. So after lunch, meron ng uh, pwede na mag-E C G si tatay kasi tinawagan namin yung isa sa mga kilala namin sa Metro and sabi nga niya, anytime daw, pwede daw kahit hindi na magpa-sked. So later, pupunta tayo for E C G ni tatay. E C G?
What?
So, pahinga na muna tayo and baka magpapamassage na ako. Sana matuloy na rin. Ay, sakit ng likuran ko mga amazing people. Massage. Okay, so see you later. So, hello amazing people. So, welcome back again to my YouTube channel. So, paalis na kami. It's, anya orasin? two. Hindi ko alam kung two P M na mga amazing people. So, nakapagpahinga naman kasi naglaba kaninang umaga. So, pupunta na kami sa Metro Vigan. So, magpapa todo eco na si Tatay. So, see you later mga amazing people. Ay, so babalik na naman kami mga amazing people. Pero hindi pwede bukas, mag-re-renew siya ng motor ng kapatid ko.
Meanwhile, meanwhile.
So finally, nandito na ako sa massage room. And kailangan ko nang tanggalin. Ang tagal na tayo. Ayan. See you later, mga amazing people.
One hour later.
<laughs> So, tapos ng aking bil- uh, Grace Paculan Official sa YouTube channel. So, tapos na ako sa Villarreal. So, nandito ako ngayon sa Dunkin' Donuts. <laughs> Ayan. So, uwi na tayo mga amazing people. Hi.
Two hours later.
So, let's eat! Happy dinner, mga amazing people! So, hindi natuloy kanina yung todo eco ni tatay. So, tomorrow, ulit, balik kami doon. Kasi morning lang sila. Morning lang, uh, doon sa Metro Vigan. So, happy lunch! Ay, happy lunch! Happy dinner pala! <laughs>
The next day.
So, good morning mga amazing people! Ay, tanghali na pala. one P M na pala mga amazing people. So, kaninang umaga, hindi ako nakapag-vlog kasi nagpalinis ako and pa-eyelashes mga amazing people. So, ngayon, tuloy na yung todo eco ni tatay. So, one P M nga pero nag-message naman na si bro na malilate lang kami saglit. So, punta na tayo sa Metro Vigan. So, Yes, see you later mga amazing people. I-update ko na lang kayo na naman kasi alam nyo naman, private yun. So, respect na lang natin. And yes, update ko na lang kayo mga amazing people. At saka, syempre, doktor din lang naman nang magbabasa na naman yun. Kaya sa check-up na naman niya sa Batac. Doon lang na naman natin malalaman yung result. So, keep on watching mga amazing people. Doon si tatay sa likod. Ayan.
Meanwhile, meanwhile.
So, nandito kami sa labas ng pintuan, mga amazing people. Eh, alam ko naman bawal mag-film doon. As if naman kukunin ko yung mukha mo. Siyempre, yung mukha ko ang kukunin ko. Ano ka ba? So, nandun si tatay sa loob. So, dito na lang kami ni bro. Wait na lang kami dito. So, pwede naman na mag, ano, antay sa loob. Kasi, uh, ano, bawal kasi mag-video doon. So, dito na lang ako. So, kahit naman na mag-video ako, wala naman akong sasabihin sa inyo. Hi! Kasi hindi ko rin alam kung anong magiging resulta. So, update ko na lang na naman kayo kung anong magiging resulta, mga amazing people. Kita kami ni Casey. Hi! Nagkita kami ni aking sisterette sa baba. May patient sila. Dinala nila dito sa Metro. So, yun nga, nagpalinis ako, oo, di ba? Chu-chu, eh. Ganda na. Yung kapitbahay lang namin to eh. Si, si ano, si Mary Chris. Thank you so much, Mary Chris. Ay, electric fan pa sila. Ito kami sa Metro. Okay, so see you later, mga amazing people.